Pauwi na sila sa bahay ni Kimmy after ang pagbisita sa isang restaurant. Diretso na ang KimPau sa bahay nila sa Cebu. Himlay kung himlay. Buti na lamang maagang natapos ang shooting nila today. Maraming time para sa pahinga. Ilang araw pa lang sa taping pero parang napakaraming ayuda na agad ang lumalabas. Nariyan yung pinagsisilbihan ni Paulo si Kimmy. Pinagtitimpla ng kape sa set at pinapaypayan kapag naiinitan. Naalala tuloy ng mga fans ang naganap na fun run noong summer na kung saan lahat ng ito ay kalat na kalat. Ang isang video na may hawak na isang cold coffee. Iniinom niya ito matapos ang ilang minuto bilang inabot kay Kim Chiu. Patunay na share-share sila sa food o sa mga bagay na meron sila. Ganyan na ganyan kapag magkasintahan. Hindi gawain na magkatrabaho lang iyan. Bukod rito, palaging magkasama sa workout. Nakabuo na nga talaga ng love story. So kilig. Ito nga ang ilang komento. Alam nyo, maraming evidence na ipinapakita nila. Kahit tanungin mo sila, hindi aamin. Kasi nga obvious naman na hindi kailangan questionin ang KimPau. Nagtataka lang talaga ako sa mga haters na sobra ang pagiging bitter nila. Nawa, ma-realize nila kung gaano kaganda ang relationship ng KimPau. Botong-boto ang family ni Paulo. Siyempre ganun din kay Kim Chiu na palaging support anuman ang kanilang nilalagyan ngayon. Patunay nga ito sa naganap na maiksing interview ni Ate Lakam na kung saan masaya si Kim Chiu o ang kanyang kapatid ay boto ito.